Hello guys! Happy nice day! Ipe-flex natin itong mga alaga natin mga biik. Ayan guys, ito ay mga three months old guys. Kabibili ko lang siya para aking alaalagaan. Ayan, nag-aaway <laughs> na sila. Pinapakain natin para sila ay madaling lumaki. Ayan, pure feeds po ang kinakain nila na pagkain ngayon. Ang ating mga alagang baboy ay napakasaya. Ayan na guys, oh, uy, uy. Nag-aaway sila guys. Siguro ano, gusto nila sila lang kakain. Ayan. Ayun yung maliit na baboy guys. So, medyo maliit pa. three months, three months pa lang sila yan guys. Nag-uumpisa pa lang silang palakihin. Ayan, matakaw sila guys. Tignan nyo. Oh, ayan. Ang ating uh, investment for this um, month of ano, March. Ayan. March o February pa. <laughs> Yung sahod ko ng February, January, ayan, binili ko ng alagang baboy. Ayan guys, sobrang nakakatuwa na sila, masaya na sila ngayon. Ayan, oh, busog-busog na sila. Ayan, kakain na naman sila mamaya. Tuloy-tuloy sila sa pagkain. Ayan, umakyat na yung isa guys. Oh, naku, pag lumaki ito, kailangan may lipat sila sa ibang kulungan para ano, para hindi sila makatakas guys. Ayan. Yan ang kanilang pagkain. At yan, kakain na naman sila guys. Umagahan yung isa, tanghalian naman ito. Tignan nyo, oh. Grabe, matakaw na sila guys, oh. Yan, nag-aaway, nag-aano sila. Kulang nila yung pag ano ng pagkainan nila. <laughs> Napaka-cute ang ating mga alagang hayop. Sana all. Ayan. Ayan sila yan guys. Malaki na sila konti guys. Ayan. Eh, ilang linggo na nila dyan. Isang linggo na nila ngayon dyan guys. Ayan. Yung una, yun ay kakukuha ko pa lang siya ngayon. Isang linggo na sila. Medyo tumaba-taba na rin sila ng konti. O, di ba guys? O, ayan. May isang linggo na silang nakatingga. <laughs> Ayan. Ang ating alagang baboy ay kumakain. Kain sila para sila ay madaling lumaki, madaling tumaba. Ayan. Bigyan natin sila ng masasarap na pagkain. Ayan. Peach ang pinabibigay kong pagkain guys. Ayan o. Mabilis na silang kumain. Tutok na tutok talaga yung, yung ano ah. Ayan. Nilagyan ng tubig ni Bunso. Para uminom sila. Iinumin nila yan guys. Grabe sila ah. Inumin nila yung mga sabaw na yan. Ayan. Para madali silang lumaki. O, tingnan nyo guys. Kala mo hindi sila kumakain. O. Ang bilis, napaka-cute nilang alagaan. O, yan. Nag-away na naman sila. Magkakapatid yung apat na yan guys. Magkakapatid sila.
Ayan. Magkakapatid yung mga yan. Tingnan mo, ang ganda. Sobrang ganda. Thank you, thank you po sa lahat. Ayan. Pagkatapos nilang kumain, maliligo na sila. Hugasan, huhugasan yung kulungan kasi nagkalat yung mga feeds sa floor. Kailangan malinis para hindi sila magkasakit. Ay, kailangan malinis yung ating kulungan. Ayan. Tignan nyo guys, oh. Tagal nilang kumain. Pananghalian. Pananghalian nila yan. Mamaya may panggabihan pa. Ayan. <laughs> Three times a day sila kakain, guys. O, diba? Ang galing. Malapit ko na kayong makita, mga alaga. Ayan. Iisa yung kulay brown natin. Mga native baboy yan, guys. Native. Kaya ganyan, native pigs. Ang ating alagang native pigs. Sobrang cute. Thank you, thank you for sunshine. Ayan. Isang linggo na nila na nakatira dyan guys sa amin. Ayan, medyo lumaki-laki na yung katawan nila. Oh, ang bilis lumaki. Mataba-taba na. Mabilis lumaki yung ating alagang baboy. Sana all. Oh, tignan nyo guys. Mm. Sana all. <laughs> Ang cute. Hmm. Yan yung ating alagang baboy. Yan. Kaya, yan. La, Diyos ko, itutulak pa niya yung kapatid niya. Ayan. Ewan ko kung puro lalaki lahat yan, guys. Nakalimutan ko tinanong sa kapatid ko kung puro lalaki yung binili niyang baboy. Oh. Native sila, guys. Nako. Tignan nyo, ang bilis nilang lumaki. Isang linggo pa lang nila sa amin yan. Yan, nagkakain-kain sila. Mamaya maliligo na kayo. Para malinis na dyan sa kulungan. Thank you, thank you for the love. Ayan. Ayan, sige. Mag-ano ka dyan. Kain-kain lang para madaling lumaki. Kain na ng marami. Humigop ng maraming sabaw na tubig. Ayan, yan. Missus, ayan ha. Bakit? Ay, nag-aaway sila. <laughs> Grabe, uy. Nag-aaway sila. Lalala. <laughs> Nag-aaway. Ayan, maliligo na sila guys. Eh, ligo, ligo. <laughs> Ayan, takot pala sila sa tubig eh. Oh. Ayan, linisin ko yung kulungan para may, uh, ano, para malinis yung flooring guys. Naku, sayang yung mga natapong pagkain eh. Tinapon lang natin yung pagkain eh. Sayang yung, yung ano, feeds. Mahal-mahal pa naman ang feeds. Ayan, mga alaga natin baboy. Binubuhusan ng tubig para lumabas yung mga kalat na ikinalat nilang mga pagkain.
Ayan guys, sobrang uh, nakakatuwa ang mga baboy natin. Ayan, lumulundag sila. Ayan, takot sila sa tubig. Ayan o. Oh. <laughs> Gusto na maligo. <laughs> Nakakatuwa oh. Ayan. <laughs> Para hindi sila pumasok yung kapatid ko, hindi na pumapasok sa kulungan eh. Yung kanya lang po sa tubig, maaksaya sa tubig to. <laughs> Maaksaya sa tubig yung baboy natin kasi pag ako nandyan guys, wawalisan ko yun para madaling ano. Yung kapatid ko ayaw niyang nandyan eh. Walis saka sabay ganyan para madaling uma umay umayos yung ano, mga dumi. Para madaling linisan. Ayan. Ayan lang guys, pag-aalaga ng baboy, yan ang ating buhay sa probinsya. Ganyan ang aming buhay guys, mag-alaga ng baboy, extra income, para pag lumaki na sila, pwede na silang ano, ibenta, may dagdag income tayo, kaya yan. Mag-alaga ng baboy para maging healthy, healthy sila. Alagaan natin mabuti ang ating mga alaga yan. Linisin yung kulungan din nila para madaling ano, madali silang lumaki. Ayan, ayan, <laughs> naliligo yan. <laughs> Nakakatuwa maligo. Ang lamig yan bunso. Naku, Diyos ko, baka sipunin yung baboy natin. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, sobrang saya. Ayan guys, salamat po sa inyong panonood. Sweet smile na ating video for today. God bless po sa lahat.